Hindi ko nakuha ng video yun, oh. Bumaliktad po yun, oh. Kala ko hindi siya bumabaliktad. Bumaliktad po. Ayun na. Welcome to my YouTube channel, Kabutig TV. Yan, panoorin po ninyo. At meron po akong nakita na akala ko hindi bumabaliktad yung dragon boat. Ayan. Bumaliktad po. Talagang nasa kalautan sila. Yan, panoorin niyo po hanggang dulo nang masaksihan po ninyo. Medyo malayo po sa aking destinasyon pero na halos nahagip po ng camera na tumaob po yung dragon boat. Kaya marami pong salamat sa inyo. Panoorin na lang po ninyo kung matatanaw natin. Thank you, thank you very much. Yung bangka, di motor.
A few minutes later.
Dalawa sila, oh. May hila. Zoom nga, kaya ba? Kaya ba zoom? Ayun po, ayun. Naka speed zoom na doon. Ayan, balik natin sa dati. Okay, ayan. Gwapo. Kailang baliktad kami. Ayan. Malayo sila. Pahinga. Ay, hindi nila pinapatakbo. Namatayan sila ng makina sa laot. Ayun. Daming naliligo dito. Mga dumadayo. Ayan. Bayad ko ng arkila. 200 po arkila nito. Isang oras. Ayan. Doon po kami nag-cottage. Banana boat. Ayan, may sasakay po. Panibagong arkilado. Ayan na sila. Magiging tatlo na.
Ang init. Ang init-init. Ayan, 3:44. Ayan, alas 4. 4 makaalis. Tapos alas 6, nasa bahay na. Medyo malayo po ito sa ano, Bayambang. Talagang dayuhin ang dagat dito. 2 oras po. Kalhat. Ay, isang oras. Wow, ang ganda oh. Kuha kaya? Ang ganda po. Oh. Oh, ayan. Ano kaya arkila nun? Medyo mahal po arkila nun. May ano pala siya, may makina. Ang galing oh. Oh, kinarera po oh. <laughs> Talagang binilisan ng takbo, ang galing oh. Talagang nasa pulya. Mga puso ang makina. Umpisa oh, kumahataw yung isa, pasalubong. Nangangarera sila, sarap sumakay siguro dyan. <laughs> Banana type. Yung sa dragon. Oh. Di pa dito sa maliwanag na yun. Bilis na, kinarera na. Ari naman po ay bagong ano, bagong arkila. Ayan, kulay ano na yan, pink, saka yellow. Lahat po kinakailangan.
Kinakailangan po ay naka-life jacket.
Ayan, oh, yan, shout out, shout out. Oh, pinagkarerahan silang dalawa, oh. Mabibilis din. Oh. Galing, oh. Ang mga unayan po nila ay plywood lang. Oh, ayan, maunahan yata. Maunahan na. Overtake na, oh. Oh, ayan na, nadarampa-rampa yung bangka. Ah, sige. Ang galing, oh. Ayun, na-overtake po yung isa. Ngayon po, ito po naman. Ayan, oh. Si Dragon. Ayan. Galing. Mahal ng arkila niyan. Ang dami pa rin pang tao. 5 minutes. Ito na. Go, go, go! Pa-video ha! Oh, ay pa tumakbo yung makina. Oh. Per oras po yan, arkila. Ito po pinagkakahanap buhay nila dito. Talagang pinagkakakita ng mga tao. Di, Arya, ayaw pa rin.
Ayaw, ay tumakbo. Ayun, bumalik po yun, oh, umikot. Oh, nagsipag-ikutan po sila. Ayan, layo. Ayun. Malayo po yan. Ito na po, umaabante na rin. Ayan. Tumakbo rin yung makina. Ayan na. Aabay na dito dalawa yan. Tatlo. Nasa bandang laot sila. Sa may mga batuhan na yon. Oh, meron pang isang inaabang. Oh, baka may magusto pang arkila. Ayan po. Ganda yun. Ang ganda ng si Dragon na yun. Si Dragon. Ariya, ayan na. Ariya na, nariya na po. Oh, di ba? Ay, yan po'y walang baliktad. <laughs> So, biglang, biglang liko. Yan. Ay, bumaliktad pala. Naloko na. Bilisan nyo. Help, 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 help. Walang baliktad, bumaliktad pala. Pasaway. Bumaliktad yung isa, yung kulay blue ah. Ayun po, bumaliktad. Hindi ko nakuha ng video yun, oh. Bumaliktad po yun, oh. Kala ko hindi siya bumabaliktad. Bumaliktad po. Ayun na. Rescuer, rescuer. Ayan, sa bagay. Life jacket po sila. Ayun po, bumaliktad. Ayun. Yeah, ayan, tumayo na.
Bumaliktad. <laughs> Masama. Bumaliktad yung kulay blue. <laughs> Oh, yan, inikutan nila. Malalim, malalim sa lugar na yon. Nga lang, isa-isa na ulit sakay. Bumaliktad eh. Grabe. Kala ko hindi nabaliktad yan, nabaliktad din pala yan. Ngayon po, nakatayo na. <laughs> Bakit kaya bumaliktad yun? Ayan, ayan po. Kala ko hindi sila bumabaliktad. Mali pala yung sabi ko. Pasaway. Ayun, bumaliktad sila. Ayan na, sakay na sila ulit. Ang laki-laki nun ng haba eh, bumaliktad. Ayan po. Ayun yun, tumatakbo na yun. Dragon boat. Ayan, bumaliktad po. Nakakatakot din pala yan. Grabing init po. Maitim na tayo ngayon. Ayan, babalik tayo doon sa ating pinanggalingan. Baka ano na, tayo ilalarga na. Hapon na. Kainitan po, kainitan. Naglagalag na naman si Kabutig. Nabuhay ulit si Dragon. Namatay na makina. Wala. Pa! Patabi na sila, patabi na.
Yan, maraming maraming salamat po sa inyong panonood, mga katamsart. Mega love shoutout po. Thank you, thank you very much po. Bye-bye.